Yun guys, bibili tayo sa kanya ng sampagjta. Magkano yan? Magkano yan?
Ito?
Oo, magkano yan?
Lahat to?
Oo, bibili natin. Lahat na yan, bibilin ko.
Oo.
Ilalagay ko doon sa ginagawa namin. Sa patay.
Twenty.
Ha?
Oo.
Lahat na yan.
Oo nga.
Magkano? Ano mo na lang?
Hindi ko pa. Balo to, thirty.
Ha?
Hindi ko balo eh.
Hindi mo mabilang? <laughs>
Oo. Forty.
Ay, bibili natin si ano. Siya pala yung ano, yung laging nag-ano sa akin ng ng bulaklak.
Oo.
Siya nagsusupply sa akin kaso uh, doon kasi sa pwesto ko ay laging walang tao. Kala niya laging walang tao pero may tao po doon.
Oo.
Ah, ang tao doon ay yung anak ko. Kaya ayun, ah, bibili tayo sa kanya ng mga halagang isandaan.
Oo.
Isandaan ang bibilin ko sa'yo. Bilangin mo isandaan.
Ito sa, para ito.
Oo, bibigay ko lang doon sa patay.
Hindi ko na, hindi ko na ito.
Ikakalat. Bigyan mo na ako isandaan. Halagang isandaan.
Oo. Para hindi na mahirapan magbilang.
Oo.
Yan o, isang daan.
Oo. Yan. Bigay mo na yan. Bibilin ko na sa iyo yan. Yan guys, bibili na natin ng isandaan sa kanya yan. Para hindi na siya maglako, di ba?
Oo.
Yun guys, ganyan tayo. Kasi tropa ko yan. Kaya lang matagal nang hindi na naman kami nagkikita.
Oo. Oo.
Kaya ngayon, ang ginawa ko, eh, sinakay ko siya para dito sa bahay nila.
Oo. Yan.
So yan, yung isandaan ko, oh, dami oh.
Oo. Oo.
O ito naman, at dahil sa sementeryo ako nagtatrabaho, ay ilalagay ko po sa ginagawa naming nicho. So no, pagpapasalamat din ako sa kanya <laughs> sa akin naging trabaho.
Oo.
So yun guys, maraming maraming salamat.
Oo.
At update ko sa inyo mamaya pagdating doon. Uh, magbablog tayo ulit, i-update ko to ha. Maraming maraming salamat.
Ah, sige.
Uh, ayan nga pala, pangalan mo nga kasi pare ko.
Biner.
Ha?
Biner.
Ayan si Biner, isang ano natin yan, isang kaibigan natin yan, mabait yan.
Oo.
Alam mo, hanggang Castillo San Marcelino nilalakad po yan, nagtitinda lang ng bulaklak.
Oo.
Kaya ito, yung binili ko sa kanya, ilalagay lang natin to sa ginagawa namin sa sementeryo.
Oo.
So yun guys, maraming maraming salamat. At i-update ko pa rin to sa inyo mamaya pagdating sa sementeryo. So yun guys, pasalamat ka na lang sa kanila.
Ah, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa pagbili niyo ng sampagjta sa akin.
Salamat. Ayan, ayan, ah, ayan. Ayun. Sil- kay Lord, kay Lord.
Kay Lord, pati sa Panginoon.
Yan. Ayun.
Maraming
O, ito na guys. Babayaran na natin yung bulaklak niya ng isang daan. Yan.
oh, ito po, maraming salamat sa pagbili niyo ng halagang isang daang bulaklak.
Oh. Eh, ibibigay ko lang to guys doon sa hindi ko naman patay.
Maraming maraming salamat. Oo.
So ilalagay ko lang to doon. So yun guys, maraming salamat. At sa iyo salamat Tere, pare ko.
Oo. Oo, maraming salamat din po sa kabaitan niyo.
Okay, yun. Sana pag kumita na to, hindi ka na magtitinda niyan.
Opo. Salamat po.
Isasama na kita sa channel ko pagka Pagka na-discover na ako, no?
Oo. Oo, sige po.
Tutulungan kita kasi kawawa ka naman, nagtitinda lang ng bulaklak.
Oo. Oo. Oh, sige po.
So guys, nakakaawa talaga siya, sobrang pagod niya. Ewan ko kung kumikita siya dito, sampu-sampung piso.
Oo.
Oh, layo, nilalakad niya hanggang San Marcelino, nakakarating yan guys. Sa, sa sobrang sikap niya lang na hindi niya, niya lang mapabayaan yung kanyang pamilya. Kaya yun guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo. At binigyan niya ako ng one hundred na bulaklak. Bibigyan pa natin siya ng fifty pesos para pang merenda. Oh. Marami akong barya dito. Marami akong barya, kaya bibigyan ko siya. Oh, hindi ko na bibilangin. Oh, ayun na yan, ha?
Oo, sige.
Ayun na, ay ano yan?
Salamat po.
Opo. Ah, nakaano pala.
Oo, maraming maraming salamat po.
Ayan, hindi ko na bibilangin yan, ha?
Oh, mahulog yung cellphone mo, ah.
Oh.
Oh, sige, kuya.
Okay, okay, bye-bye.
Oo, sige po.
Parang may pang isang kilo ka. <laughs> So yun guys, maraming maraming salamat. Naawa lang ako sa kanya. I-update ko sa inyo mamaya. Thank you. Lugaw. So, dito masarap ang lugaw, guys. Ano to? Ito na lang. Apat. Order tayo ng apat. Apat dito. Oo. Huwag masyado yung ano. Yan. Okay. Sibuyas. Sarap yun, mainit. Pahingi akong suka. Ha? Yung suka nila sarap. Kita mo pa lang, mapapakain ka na sa turon nila. Sarap. Lagi naman ako kumakain dito. Yes, yes, yes. Pa ng suka. Yan yan ang kuwan mo. Para lagi kang bibilhan, kailangan maging ano ka sa. Bili tayo ng lugaw, bili tayo ng ano. Tapos dinagdagan pa tayo ng suka, o, di ba? Saan ka pa? Ito ka na, di ba? O, dito masarap ang lugaw rito pagka ano, dito kayo kumain. Anong pangalan kasi nito?
Ha? Ayun, dito nga pala sa ano to, uh, Elwas. Uh, Wow Lugaw, napakasarap ng lugaw dito. Babalik-balikan nyo talaga. Kahit na malayo kayo, sasabihin niyo, baba muna tayo para kumain ng lugaw. So yun guys, andun tayo. Sana ay mapuntahan yung lugar na to sa Wow Lugaw. Thank you.